Ayan na nga guys. Pagkatapos maglaba, hindi na kinaya ng pamaypay. Naglatag na ng pool para maligo kami sa sobrang init. Laba muna bago mag-pool. Ayan na guys, natapos na yung laba namin. Sa sobrang init nga, paypay kami ng paypay. Pero hindi kinaya. Kaya yan, latag na lang ng pool para malamigan. Yung isa nga dito, ayan, walang tigil. Sa sobrang init. Pati semento, dilig ng dilig. Oh, para hindi matuyo. Ah, laging basa yan sa sobrang init. Kaya lang nga guys, oh. Hanggang mamayang hapon yan guys. Hanggang mamayang hapon yan, walang tigil yung kaliligo dyan. Kahit siya lang mag-isa, sige lang. At dito naman ang isa, sige pa rin. Ah, kita mo na, hagis dito, hagis doon. Para lang di mainitan. Hmm, nakita mo na. Nakita mo na yon. Sige lang sige. Hanggang mabasa. Okay guys, hanggang dito na lang ang video natin. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Kung matutuyo pa ba yan o hindi ngayong tag-init. Okay, dito na lang guys. See you video next video natin. Bye-bye.